Bajaj C T one two five. Ito, kurog-kurog ang andar niyan. So pagbaklas natin, basag na pala yung outer race ng bearing. So yun, para makita natin, pinaglaruan na yun. Yan. Inisa-isa natin tanggalin. Pero wala naman siyang, wala siyang buro. Ano yung gurul-gurul. Pero yung kanyang outer race mga boss, yun nga, may, parang may crack na yata. Kaya ganun ang problema. So pagtanggal, pagbaak natin, ano naman, malapit ng masira talaga. So ito, nabuo na natin. Pinapalitan lang natin ng ano to, ng bearing, tapos palit tayo ng clutch lining. Yan. Yung clutch lining natin sa ayang six zero zero three, pinalitan na rin natin yan. Tapos pa ba, pinalitan natin yung needle bearing, pinalitan ko na rin yun. Basta halos lahat ng posible na nasisira kay C T one two five, sinasabay-sabay na natin yan ng palit. Kaya yun, yun lang mga ginagawa natin dyan. So mapapansin nyo mga boss, iba yung lining na ginagamit natin. At ito, ayan, papalitan din natin na piston ring. Yun. So ito, pabuo na yan. Kasi iniintay na ni bossing para makauwi na rin. May mga kasunod pa ito mga boss. Yung mga barako naman yan. Uh, inuna lang natin ito si Bajaj C T one two five kasi mas mabilis tong gawin. And kahit sabihin overhaul. Ayun. Um, binutasan, pinabutasan na nga pala ito yung ano, yung extra nating oil passage. Napabutasan na problema, ayan. Hindi na rin natin na video yung sa machine shop. So dito malapit na to. Yan, isingit ko lang tong mga gagawin natin. Top overhaul yon. Tapos itong, yan, wala nang head dyan. Kasi ano nga, loose compression, ayaw nang umandar. Palit piston ring. Saka yung valve seal lang naman yan. Tapos ito, for overhaul to mga boss. Yan, taga Plaridel Quezon to mga boss. Shine. Yung may-ari niyan. And yun, syempre, gabi na. Tuloy-tuloy lang. Uh, pag-andar naman yan, smooth na smooth na andar niyan. Kasi yun nga, puro bearing lang ang problema. So isinabay na lang natin yung clutch lining. Kasi kalimitang issue ng C T one two five, C T one fifty ay clutch lining. So dito nga mga boss yung kanyang extra oil passage. Ayan.
Yun yun. So, tapos na si Bossing. Uwi na.
Hindi naman ang kasunod na paghahandaan.
Oo. Sige po, thank you po.
Sir, thank you. Tama, tama, tama.
Sige po.